Good morning, guys! Tara, biyahe tayo. Hi guys! Welcome back to our channel. Sa video na to, bibiyahe na naman tayo ngayong araw na to. Ngayong araw pala ay February 5, 2025. Time check is 5:30 na ng umaga and paalis pa lang tayo ng bahay. Nagpapainit pa tayo ng ating makina bago tayo bumiyahe. Siyempre, bago tayo mag-umpisa, make sure na lagi malinis yung ating mga sasakyan. Kailangan natin lagi linisan. Ako naman, kakapa-car wash ko lang kahapon. So, kunting pagpag lang, ayos na to. And then, syempre, kailangan natin pasingawin yung loob ng sasakyan para mawala yung magna-magna amoy dito sa ating sasakyan. And syempre guys, bago tayo bumiyahe, kailangan muna natin magpasalamat sa ating Maykapal at kailangan natin manalangin para sa safety and protection sa ating pang-araw-araw na pagbibiyahe. So, dyan na muna kayo and update ko kayo pag pinasukan na tayo ng unang booking sa araw na to. Hi guys, pinasukan na tayo kaagad ng booking. Yung pick up natin is 1.4 kilometer mula dun sa pinanggalingan ko. Papunta siya ng Terminal 2. Ang fare is 294 pesos. So maganda-ganda yung pasok ng umaga natin ngayon dahil malaki-laki yung fare. And papunta na nga ako dun sa pick up location. Pagka ganun guys, pag malaki yung fare, i-message nyo agad pag gusto nyo yung booking na on the way na kayo para hindi ma-cancel. Pagka ganito kasi, pag medyo malalayo and nakikita nila matagal pa yung driver, medyo malayo pa, kinakancel kaagad ng customer. Katulad nga nung unang booking ko, 2 kilometers yung pick up, sayang yon. So papuntang La Salle lang. Tapos kinancel agad ng passenger kasi nga medyo malayo pa yung panggagalingan ko, bali 2 kilometers. Kaya ngayon nga guys, minessage ko na si passenger na on the way na ako. Medyo malapit lang naman to, 1.4 kilometers and malaki yung fare, 294 dahil papunta siya ng Terminal 2. Mag-video ako ulit mamaya pag na-drop na natin si passenger. Morning guys, time check is 6:22 na ng umaga. So nahatid na natin yung passenger natin dito sa Terminal 2. Kakababa lang ni passenger. So ngayon, naghahanap naman tayo ng booking ngayon dito. Sana pasukan tayo. And maganda kung medyo malayo-layo para malaki-laki yung fare. So bali wala pa ng traffic ngayon. Mamaya pa ito magkaka-traffic mga 7:30. So kaya mas maganda pag maaga tayo bumibiyahe dahil nga wala pa masyadong traffic and mabilis natin mahatid yung ating mga passenger. Lalo na pagka ganitong malalaki yung fare, maganda kasi worth 300 pesos, 30 minutes mo lang bibiyahin. So panalo ka na doon. So mag-video ako ulit mamaya guys pag pinasukan tayo ulit ng booking dito sa may Terminal 2. Pag wala dito, try ko pumunta sa Terminal 3. Baka sakaling makakuha tayo ng passenger doon.
Hi guys, hindi pa rin tayo pinapasukan dito. So nagpagas muna tayo dito sa Petron and umihi na rin para nakahanda na yung mga kailangan natin. Kasi minsan mahirap din pag rush hour na. So marami ng booking. Mahirap naman na iihi pa tayo and magpapagas pa. So kailangan pag wala ka pang booking, ihanda mo na yung mga kailangan mo para pag marami na yung booking, tuloy-tuloy na yung pagbibiyahe mo. Good morning guys. Update lang, time check is 8:40 na ng umaga. So kanina, di ba nagbaba tayo ng pasahero dun sa Terminal 2. Tapos hindi tayo pinasukan hanggang dun sa may City of Dreams, dun na nga tayo pinasukan. So papuntang Bulacan, galing ng City of Dreams, so papuntang Meycauayan. Ang fare is 661, malaki-laki. And maganda lang kasi nag-skyway kami. Nag siya ng Skyway kaya saglit lang, wala pa isang oras, nandun na kami sa Meycauayan. And then nagtip din siya ng 50 pesos. Tapos pagdating natin ng Bulacan, Meycauayan, pinasukan tayo din ng booking. Papunta naman ng NAIA Terminal 3. So maganda, parang binalik lang tayo dito galing Bulacan. Ang fare naman niya is 588 pesos and then nag-skyway nga rin ulit kami kaya mabilis natin naihatid dito kaagad sa Terminal 3 and nagtip din ulit ng 50 pesos. So nakaka 100 pesos na tayo sa tip ngayon, tapos mabilis natin nahatid yung ating mga pasahero. Nga pala guys, nakakatatlong booking pa lang tayo pero meron na tayong 1,543. So yun lang, minsan makakachamba ka talaga ng mga malalayong booking tapos medyo hindi naman ganun kapanalo pero okay na. May kita na tayo doon kasi nga wala pa naman traffic dahil nakapag Skyway tayo and mabilis natin naihatid. So andito ako ngayon guys sa may Terminal 3. Hanap-hanap tayo ng passenger dito. Pag wala tayong makuha dito, diretso naman tayo sa MOA. Update ko kayo ulit mamaya pag napasukan na tayo ulit ng booking. Kung hindi, kain muna tayo siguro. Hi guys, kakababa lang ng passenger natin dito ulit sa Terminal 3. So kanina habang nagbibideo ako, pinasukan tayo ng booking dito sa may Newport. So papunta ulit ng Terminal 3 kaso sa may arrival lang. May P2P kasi bus station dun sa may ilalim ng Terminal 3. Kaya Papunta din yung passenger natin, doon siya sasakay. Kaya andito naman ako ulit ngayon sa may Terminal 3, dito ulit sa may Newport. So, naghahanap ulit tayo ng passenger ngayon. Ang fare niya kanina is 85 pesos lang yung passenger natin na nakuha. Maliit lang, pero okay lang yun dahil malapit lang naman. Nasa 5 minutes na hatid na natin kaagad kasi mabilis lang naman dito. Hindi na matraffic dito sa Terminal 3, hindi katulad noon na sobrang traffic dito. So, update ko ulit kayo mamaya pag meron naman tayong booking na pumasok dito sa atin. Hi guys, time check is 10 o'clock na ng umaga. Andito ako ngayon sa SM Aura. So kanina pinasukan tayo ng booking doon sa may malapit sa Terminal 3, papunta rito sa BGC, sa McKinley. So ang fare is 190 pesos and then paka-drop natin ng passenger, pinasukan din tayo ng booking doon, malapit lang, papunta naman dito sa SM Aura. Kaya andito tayo sa SM Aura. Maghahanap naman tayo ngayon ng passenger. So ang fare kanina from Upper McKinley papunta dito sa SM Aura is 90 pesos. So meron na tayong 1,900 plus ngayong araw na to and 10 o'clock pa nga lang ng umaga. Sana pasukan tayo ulit ng booking ngayon. Sana malaki-laki ng konti. So target ko ngayon maka 3,000 and then uwi muna para kumain. So medyo traffic kasi dito sa may SM Aura. Sana pasukan pa tayo dito ng booking. Update ko kayo ulit mamaya. Mag-video ako pag pinasukan na tayo ng booking. Ang traffic guys. Sobrang traffic dito guys sa may Gil Puyat. Galing tayo ng BGC. So kanina pinasukan tayo ng booking from doon sa malapit ng SM Aura papunta ng sa BGC. So ang fare is nasa 80. And then nagpatay nga tayo ng app kasi naihi tayo, nag-CR muna tayo. And ngayon nga hindi pa tayo pinapasukan ulit pagbukas natin ng app. So galing BGC papunta rito sa Makati, walang pumapasok na booking. And sobrang traffic dito ngayon. So okay lang yan, sobrang traffic. May time tayo para kumain. May baon akong tinapay. 10:47 pa lang naman. So para mamaya, malay mo malayo yung ibigay sa ating booking. So at least ready tayo. Lagi kayo magbaon ng makakain-kain para hindi kayo basta-basta magugutom. Kasi dito sa pagbibiyahe, minsan hindi tayo nakakakain sa tamang oras dahil nga minsan malayo yung drop off ng passenger or minsan naman sunod-sunod yung booking. Sayang naman pag huminto tayo. So kaya lagi tayo may baong ganito.
Para hindi tayo mainis sa traffic. At least may time tayo para kumain. So, dyan na muna kayo. Update ko kayo pag pinasukan ako dito ng booking sa may Makati. Return guys, time check is 1:06 na ng hapon. So kanina, galing tayo ng BGC. Hindi tayo pinasukan hanggang Makati. So sa Makati na nga tayo pinasukan. Papunta ng Robinsons Galleria. Ang fare niya is 199 pesos. Tapos doon naman sa malapit sa Robinsons Galleria, pinasukan din tayo ng booking. Papunta lang din doon sa may Ortigas. Ang fare is 89 pesos. And then pagkababa nga natin ng passenger doon sa may Ortigas, pinasukan din naman tayo kagad ng booking. Papunta ng BGC. Ang fare is 162 pesos. Tapos sa BGC, pagkababa natin ng passenger natin sa may St. Luke's, pinasukan tayo ng booking, malapit lang din doon. Papunta ng One Ayala dito sa may Makati. Ang fare is 90 pesos. And then sa One Ayala, pagkababa natin ng passenger natin, pinasukan tayo ng booking na panibago, galing naman ng Glorieta 4, papunta dito sa St. Paul, dito malapit sa amin, sa may Buendia. So ang fare is 118 pesos. And then nagpatay na nga tayo ng app dahil malapit na dito sa amin. At saka inaantok na rin ako. So pahinga muna tayo. Alauna pa lang naman. Tapos mamayang hapon biyahe tayo ulit. After natin magsundo kay Mrs. So far meron na tayong 2,685 plus may tip tayong 100 mahigit. So parang meron na tayong 2,700 ngayong araw na to. So mamayang hapon kahit maka 1,000 tayo or 1,300 para sakto 4,000. So abangan nyo mamaya, mag-update ako ulit pag biyahe natin mamayang hapon. Good evening guys, time check is 7:28 na ng gabi. So biyahe ulit tayo. So kanina umuwi nga tayo mga 1:30 ng hapon dahil nga inaantok tayo and then nagugutom na rin tayo. So kumain nga muna tayo sa bahay and then natulog. Tapos nagsundo tayo kay Mrs. And ngayon naman tayo ulit bibiyahe. So kalimitan guys, sa gabi bumibiyahe ko ng mga ganitong oras, 7 past, para hindi na masyado matraffic. Tapos ang ginagawa ko, dapat at least maka 1,000 lang tayo ngayon. So kasi kanina naka 2,000 mahigit na tayo. Actually nasa 2,800 na tayo kanina. So at least maka 1,000 lang tayo ngayon and then uwi na tayo. So samahan nyo ako, pakita ko sa inyo mamaya kung magkano ang kinita natin sa araw na to.
Hi guys, pinasukan na tayo ng booking. Malapit lang. Malapit lang dito rin sa amin, papunta lang ng One Ayala. Ang fare is 126 pesos. So papunta na nga ako dun sa pick up location ng passenger natin. Date ko kayo mamaya pag nababa na natin sila sa One Ayala. Hi guys, time check is 9:30 na ng gabi. Andito ako ngayon sa Marikina, kakababa lang ng passenger natin. Kanina, pagbaba ng passenger natin sa One Ayala, pinasukan tayo ng booking dun sa may Glorieta 1, papunta ng Mandaluyong. Ang fare is 168 pesos. And then sa Mandaluyong nga, pinasukan din tayo ng booking doon malapit, papunta ng Ortigas, 128 pesos naman yung fare. Tapos from Ortigas, may pumasok na booking sa atin papunta dito sa Marikina. So medyo malayo-layo, 10 kilometers. Ang fare niya is 242 pesos. Kaya nga dito ako sa Marikina. Tapos pinasukan ako ng booking dito papunta naman ng Rizal. Kaso hindi ko na tinanggap, kinancel ko kasi malayo na at saka gabi na, medyo delikado na pagka ganitong oras. So hindi na tayo kumukuha ng mga palayo. Kaya ang ginawa ko, nag-set na tayo ng my destination pa uwi ng bahay. Kasi nga 9:30 na. Ang target ko lang naman hanggang 10 o'clock. Sana makakuha tayo ng booking pa uwi ng bahay para naman makuha natin yung 3,500 para sa araw na to. So update ko kayo mamaya guys pag nakarating na ako ng bahay and kwentahin natin kung magkano yung kinita ko at magkano yung ibabawas natin sa gas. So dyan na muna kayo. Mag-video ako ulit mamaya pag pinasukan pa tayo ng booking. Hi guys, time check is 10:40 na ng gabi. So kanina, nag-set na nga tayo ng my destination galing Marikina. So pinasukan tayo ng booking sa may Cubao na. Yung fare is 70 pesos. So malapit lang. Ang sumunod na booking natin, pumasok Robinsons Magnolia na. Tapos yung drop off dito sa may Makati, dito sa may De La Rosa. Ang fare is 200 plus. Kaya andito ako ngayon sa Makati. Pauwi na tayo ng bahay. And magpapahinga na tayo. Malapit na kasi to sa amin, yung Ayala. Ilang minutes na lang nasa bahay na tayo. So, bali naka 18 jobs tayo ngayon. 18 na biyahe. Nag-start tayo ng mga 5:30 ng madaling araw kanina. Pero umuwi tayo kaninang tanghali, mga 1:30 nasa bahay na tayo. And nag-start naman tayo ng mga 7:30. So, total hours natin, umabot din tayo ng mga 11 hours, mahigit siguro.
So naka 18 jobs nga tayo, 18 na passenger. So bali ang total na kinita natin sa araw na to ay umabot din ng 3,641 pesos. So sa 3,600 mahigit na yan, nagpagas pa tayo ng 1,000 pesos kanina. So bali ang kinita talaga natin is 2,640. And then mayroon nga tayong tip na natanggap kanina kasi yung passenger natin sa Marikina, yung binaba natin sa Marikina, nagtip siya ng 100 pesos. Tapos kaninang umaga, meron din tayong natanggap na 100 pesos na total na tip. Bali, yung tip natin ngayon ay 200 pesos din. Bali sa 3,640 plus 200 tip, so ang gross natin is 3,840. And then ibawas natin yung gas na 1,000. So meron tayong malinis na 2,840 pesos. Nga pala guys, dyan sa 2,840 na yan, bawas na dyan yung commission ni Grab na 20% mahigit. So yan talaga yung pinaka take home natin ngayong araw na to. So not bad na rin guys, sa 11 hours natin na pagbibiyahe, malaki-laki na rin yung maiuwi natin. Bawi na lang tayo ulit bukas. Sana mas malaki pa yung kitain natin bukas. Bukas nga pala is Thursday, so tingnan natin kung malakas-lakas yung booking. So dito sa Grab guys, kung gusto mong kumita, kailangan sipagan mo lang talaga. Dapat alamin mo yung mga oras na matraffic and oras na maraming booking. So katulad sa akin, yung ginagawa ko nga, mas gusto ko yung madaling araw kasi wala pa masyadong traffic. Minsan nga gusto ko bumiyahe ng mga 4 o'clock kaso hindi tayo nakakagising ng umaga. And then sa gabi naman, mga 7:30 wala na masyadong traffic. Kaya mabilis natin nahatid yung ating mga passenger. So bali yan lang ang nakayanan natin sa araw na to sa pagbibiyahe. Sana nagkaroon kayo ng idea kung magkano yung posibleng kitain. Hindi naman lagi ganun guys. Minsan mas malaki pa yung kinikita natin dyan, minsan mas maliit naman. So depende yan sa araw at oras ng labas natin. So yun lang guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa YouTube channel natin. And i-click mo yung notification bell para updated ka sa mga videos na ginagawa natin. Nga pala guys, lagi tayo nag-upload regarding sa income, daily income, weekly income, monthly income, and then nagsasagot din tayo ng mga katanungan nyo. So pag may mga tanong pa kayo dyan guys, may mga hindi kayo naintindihan, huwag kayong mahiya mag-comment dyan at nababasa ko lahat yung mga comment nyo, and pag may oras nga tayo, sinasagot natin yan, nire-replyan natin. Nga pala guys, huwag nyo rin kalimutan ang Facebook page natin na Buttered Husband, and meron din tayong TikTok account na Buttered Husband.
I-follow nyo na rin dahil nag-upload din tayo ng mga update doon regarding dito sa Grab platform. Maraming maraming salamat guys sa inyong panonood. Again, ito si Buttered Husband. Good night po sa inyong lahat.